Kung ang na-award na lupa, no, na sinasabi mo na isangla ng inyong tatay o naibenta ay er, galing sa isang pamahalaan, no, maaaring ito ay covered ng mga restriction na pinagbabawal ang pagbenta o pagsangla nito sa loob ng ten years na holding period. Kung ganito ang nangyari at ito ay er, naisangla, no, ng iyong tatay na patay na ang inyong, uh, ang inyong uh, nanay, ay er, maaaring er, walang saysay o walang bisa ang ginawang pagsanla ng inyong tatay dahil may paglabag ito sa terms and condition ng award ng lupa. However, assuming na walang paglabag at pinapayagan ito, ay dahil ito ay mana, ay hindi kayo pwedeng pilitin na magpirma dito dahil dapat dumaan muna ito sa settlement of estate, no, and partition upang kayo ay, ay magbigyan ng inyong mana. Lamang na kayo.